So ito na po ang bus ng Maharlika. Palipad na po. So ayan mga idol, yung bus ng Maharlika. Magandang araw mga idol, welcome sa aking channel. So nandito po tayo ngayon sa lugar ng Batangas, boundary ng Santo Tomas sa Alaminos. So kami po ay nagpapagas. Ito po yung ating bus, ang bus na Maharlika. Tayo nagpapagas. So ang biyahe po namin ngayon mga idol, papunta po kami sa Mindanao. Kasama ang aking mga kasama at ito pong bus ng Maharlika, aming pinapakilala sa inyo. Ang Maharlika po. Yan po ang logo niya. Yan. So kami po ay nagpapakarga, pinupultang para dire-diretso ang biyahe namin papuntang Mindanao. So lantulan po. So ito po ang aking kasama. Binibidyoan din po niya ang ating bus. So nagpapagas lang po kami rito. Po, ang Maharlika. KingAsm-01. Ito po yung bus ni Sir Robert Española.
Okay mga idol, nandito na kami sa labas ng Lucena. So kakain muna kami. So dito kakain ng Maharlika. Sa simpleng kainan. Yan. Ito yung bus namin. Maharlika Bus. So kakain kami dito. Ang unang kainan. Yan yung aming tropa. Kumain kami rito. Iabot ng gutom. Ah, U-turn mo! Okay, magandang araw mga idol. Welcome sa aking channel, D' Lakwatsero. So nandito na kami sa Albay. Yan ang Mayon Volcano ng Albay. So welcome si Maharlika Bus. So nandito na kami ngayon sa Albay. So ang biyahe namin from Luzon to Mindanao. So yan po si Maharlika. So nandito kami sa diversion dito sa Daraga. So mag U-turn siya para doon kami dadaan sa main road, Maharlika Road, papuntang Matnog.
Ito yung unang paglipad muli ng Maharlika Bus na ngayon ay kinikilalang Philtranco. So nagbabalik muli ang hari ng kalsada, the Maharlika. So welcome sa aking channel, mga kalakwatsero. Salamat sa suporta. Ito po yung bus ni King Robert Sanchez Española. Ang totoong tagapagmana, walang iba kundi si Mr. Robert Sanchez Española, ang apo ni Italiano. So nandito na kami sa parte ng Sorsogon, mga idol. Malapit na kami sa pier. So, tigil lang kami dahil almusal. So dito sa kainan ni K and DM Meal Stop. Ito yung kainan ng mga taga Philtranco. So kanina meron diyan taga Philtranco na umalis na sila. So dito yung stopover. Ngayon paalis na uli kami. Papunta na kami sa pier para tumawid na papuntang Bisaya. So, Sorsogon. Malawak na lugar. Yan. Okay, welcome sa aking channel, D' Lakwatsero. So samahan nyo kami sa paglalakbay namin ng bus ng Maharlika. So mula po sa Pasay, papunta tayo ng Samar. So tatawid po tayo dito po sa Matnog, sa pier ng Sorsogon. So papasok na po tayo sa gate. So aming dala po itong Maharlika Bus.
Uy, wag ka muna mag-vlog kay masisilip ng gwardiya.
Silipin natin ang gwardiya.
Mamaya na, mamaya na.
Boss. Okay mga idol, nandito na tayo sa Samar, Leyte. Ito yung Hubasan Port ng Santa Clara Shipping Corporation. So, ito naman, banda roon is yung Pascat. Ito Santa Clara. So, MV General Santos. Padaong na po tayo sa port ng ano, na Santa Clara Shipping Corporation sa Hubasan Pier Port. So ito yung unang pagtapak ng Maharlika Bus dito sa Samar. So, nandiyan yan. Ito yung ating bus. Nakahanda na to mga idol. So padaong na tayo. Nakakatuwa dahil tayo ay kasama sa paglayag o paglalakbay ng Maharlika Bus na nagsisimbolo ng ating kasaysayan. So, itong Maharlika Bus na to, ito yung ituturing nating pag-aari ni Mr. Robert Sanchez Española. So tayo ay kasama sa paglalakbay patungo sa General Santos na kung saan ihatid natin yung Maharlika Bus. So ayan, hinahanda na nila para itong mga sasakyan na to ay lumarga na. Pumasok na dyan sa lugar ng Okay, nandito tayo sa Tacloban City mga idol. So ito yung GM Cargo Branch. So dumaan tayo dito. So welcome sa Tacloban City, Maharlika Bus. Yan. So papunta tayo doon, papuntang Liloan. So dadaan pa tayo ng ano, sa Bato.
So diyan ang daan namin papunta doon, mga idol. So galing tayo doon sa dulo no, yung may McDo na nakikita nyo. Galing kami sa San Juanico Bridge. San Juanico Bridge. So hindi lang natin na-videohan. So nasa Tacloban na tayo ngayon. Nakatawid na tayo sa mula Samar to Leyte. Itong ating bus na dala-dala, ang Maharlika Bus. Okay, magandang araw, mga idol. So welcome sa aking channel. So nandito na po ang ating Maharlika Bus sa unang pagtapak niya rito sa lugar ng Kabisayaan. So ito po ang magsisimbolo na bus na to doon sa totoong tagapagmana at nagmamayari dito sa ating bansang Pilipinas. Ang Maharlika po na bus ay dumaong na po dito sa Samar. Patungo po yan kami. Punta kami sa General Santos. So ayan. Ito na po yung magsisilbing simula na makikilala uli ang Maharlika na dating nag-aari sa kalsada, yung Alatco at yung Philtranco. Ayan. So welcome sa lugar na dito sa Santa Clara po ang sinakyan nito na magiging makasaysayan kapag oras na na na-implement si Tata. So yan po ang sinakyan namin. Salamat po sa MB Adrian Jude, pag-ari na Santa Clara. Sa unang pagdahong po ng Maharlika Bus na nagsisimbolo po na buhay ng pag-asa sa ating bansa, ang Maharlika. Tawagin yung Maharlika Highway. Yan ay pag-aari po, pinag-aarian dati ng Alatco o Philtranco na unti-unting lumulubog. Ngayon, ito po yung simula na magsisilbing udyat naway ibigay na sa atin ng dakilang ama ang pag-award kay Sir Robert Sanchez Española. So magandang araw, mga idol. So ito na, welcome sa Mindanao, sa lupang pangako. Maharlika Bus, ang unang paglalakbay niya mula Luzon, Visayas, Mindanao, ang biyahe nito. So ayan yung magigiting nating driver. Ayan, welcome sa pag Habulin natin. Pinahirapan niyo ko. Hinabol-habol ko yung Maharlika.
Kala mo. Surigao lahat naka-ready.
Okay mga idol, welcome sa aking channel. So natutuwa lang ako dito kaya inuulit ko yung video nito. Lakas ng ulan dito sa Surigao. So unang tapak ng ating bus na Maharlika Bus mula sa Pasay hanggang sa Mindanao. So land trip ang ginawa namin. So ihatid namin ito doon sa kay Sir Robert Sanchez Española, ang totoong tagapagmana. Ito yung magsisimula. Naway katigan siya ng Diyos na tuloy-tuloy na to para sa kabutihan, kapayapaan ng ating pamumuhay sa buong mundo po, hindi lang po Pilipinas ang makikinabang dito. Yung mga yaman na tinatawag na kayamanan ng bansang Pilipinas, yan po ay gagamitin para muling pagbangon ng ekonomiya ng buong mundo, hindi lang po Pilipinas. Kaya ako'y natutuwa. Inuulit kong video na to kasi ang lakas po ng ulan. Palapit pa lang ho kami sa pier, talagang nagsimula na po. Nag-ambon hanggang dito. Ayan, tuwa kami dahil ilang ulit na po, napabalik-balik ako sa GenSan kapag bumabiyahe kami dapo ng Mindanao, sumasalubong sa amin ulan. Saka binibless, minsan nga nung ako'y nagbiyahe, nadala ko yung L3. Doon mismo, pagdating namin sa opisina ng PRE, talagang yung ulan eh. Grabe, ang lakas. Talagang welcome na welcome. Pagkapasok namin sa opisina, talagang maririnig mo sa bubungan. So kaya ako'y natutuwa. So ilang beses na po nangyayari ito, kada biyahe po ng Lakwatsero ng grupo papunta doon kay Sir Robert sa Española o si Tata. So sumasalubong sa amin ito. So natutuwa. Natutuwa siguro ang dakilang ama na ito na. Nagsisikap, tuloy ang laban para sa kapayapaan, kasaganaan ng buhay. Okay, magandang gabi mga idol. Welcome sa aking channel ulit, Lakwatsero. So nandito na kami ngayon sa Tagum City. So ito yung unang tigil namin dito sa Tagum, pagpasok ng Maharlika Bus.
Yan. So mula yan sa Manila hanggang dito sa Tagum. So pagkatapos dito, diretso kami ng Davao. Pagkatapos sa Davao, tuloy-tuloy na papunta ng General Santos. So ito yung terminal ng Tagum. Yan. Awa ng Diyos, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Lumalaban ng husto itong si Maharlika Bus. Nakakarating kami ng ligtas papunta sa General Santos. Okay? Okay, magandang araw mga idol. Welcome sa aking channel muli, Lakwatsero. Sa wakas, dumating na kami dito sa Polomolok, kung saan yung opisina ni Mr. Robert Sanchez Española, si KingAsm-01. So, mapayapa kaming nakarating dito sa Polomolok, mga kababayan, mga idol, mga kalakwatsero. So, ito yung Maharlika Bus. Ang kauna-unang paglalakbay mula sa Luzon, Visayas, Mindanao. So, awa ng Diyos, nakarating kami dito ng matiwasay na walang aberya. So, salamat sa dakilang Ama. At least nakarating na ang magsisimula ng ating tagumpay na laban, ang Maharlika. Linis lang yan mamaya, malinis. Malakas naman ang tubig, di ba?
Ha?
Malakas na naman ang tubig nyo. Ayan. Dito tayo sa opisina ni Sir Robert Sanchez Española. Na. Hoy! Nag-uumpisa na talaga si Sir.
Natayo ang balahibo ko. <laughs> Natayo ang balahibo ko. Talaga lang. Nakakatuwa dito, mga idol. Yung mga naghugas na yan, mga miyembro ng TRE yan. Member na may tuwang-tuwa sila dahil dumating ang kauna-unang Maharlika Bus ng TRE. So, nakakatuwa dahil walang nag-uutos, sunod-sunod. Sama-sama sila, nagkaisa sila maghugas. So, kararating lang namin dito sa Polomolok. Ngayon, pinagtutulungan nilang hugasan ng bus ng Maharlika.
Pupunta kaya maya gabi.
Ayan, bayanihan. Mula sa Luzon, Visayas, Mindanao ang paglalakbay niya. Dumating na kami rito na matiwasay, mapayapa, at nakakatuwa. Talagang welcome na welcome sa member ng TRE ang Maharlika Bus. Tutulong-tulong sila ngayon, inuhugasan. Nakakatuwa, mga kababayan, mga idol, talaga namang aktibo. Nagantay sila dito, magdamag niya, no? Para masilayan nila ang kauna-unang lumabas na Maharlika Bus. No, sama-sama sila, oh. Nakakatuwa. So, ating ang opisina namin, ito yung TRE sa harapan. Maaaring sa tingin ninyo, payak. Simple lang ang opisina ng TRE sa pangunguna ni Mr. Robert Sanchez Española. Ayan, ang utol ko. Ayan, mga sundalo rito na miyembro ng magigiting ng mga <laughs> TRE. So ito yung mga pogi.
Ayusin mo ang pagpupunas mo dyan.
Ito yung dalawang magiting na driver na nagdala rito.
Ay, Jason, akala niya bus ito eh.
So nakakatuwa talaga, mga idol.
Request ko, nakabikini.
Kaya doon si Gabi, nagbikini.
Habang nagpupunas.
So simple po ang opisina namin. Yan na po yung temporary lamang na nakalagay dito. So nakakatuwa talaga itong mga tao dito. Mga miyembro yan, nagantay rito. Sila yung mga Loyal. Talagang panatiko ng TRE. Naniniwala dun sa totoong tagapagmana, si King ASM-01. So makikita nyo at makakaharap nyo rin yan. Magsasalita din yan isang araw. Si King ASM-01, Mr. Robert Sanchez Española. So welcome sa Polomolok, South Cotabato, kung saan dito nagmula ang tunay na lahi ng Royal Family, ang tunay na tagapagmana, ang apo ni Tallano, na ipinagkatiwala ni Mr. Teofisto kay dating Pangulo Ferdinand Marcos ang yaman para gamitin sa pagunlad ng ating bansa. Na ipinagkatiwala rin ni dating Pangulong Ferdinand Marcos kay White Spiritual Wonder Boy o si King ASM-01, Mr. Robert Sanchez Española. Walang iba po. So pagdasal natin, magsama-sama tayo para sa pagbabago, para maibalik ang kapayapaan, kasaganaan ng ating bansa. At siyempre, para manumbalik ang paniniwala sa dakilang Ama. Maraming salamat. Welcome sa aming channel, D' Lakwatsero. So nandito din yung kasama ko na isang batikang vlogger din. So sanib puwersa, tulong-tulong para mailabas ang katotohanan.